Yung mga nagbabash sa amin na yung bang mga, siguro mga gusto maging nanay ni K C <laughs> o yung mga troll lang na walang magawa o fans ng iba o fans niya na hindi nakakaintindi. Huwag kayong magdunong-dunungan kasi hindi kami yung pamilya. Ang showbiz, trabaho namin. Hindi kami showbiz na pamilya. Pag uwi, we're very decent and private.
Binasag na ni Sharon Cuneta ang katotohanan sa isyu ng awayan sa pagitan nila Frankie, Kiko at K C Concepcion. Panoorin ang buong detalye. Matatandaan na nito lamang nakaraang linggo, lumikha ng ingay sa social media ang pag-a-unfollow ni K C Concepcion sa kanyang stepfather na si Kiko Pangilinan at sa kanyang half-sister na si Frankie. Mas umingay ang issue na tila may hidwaan nga sa pagitan nila matapos i-unfollow din nila Frankie at Kiko si K C Concepcion sa Instagram. Matatandaan din na naging usap-usapan ang naging interview ni K C Concepcion kung saan kinumpirma nga niyang may issue nga sa pagitan nila ni Frankie at Kiko. Bagamat hindi idinitalye ni K C Concepcion ang dahilan ng hidwaan nila ngayon ng kanyang half-sister at stepfather, sinabi ni K C Concepcion na kaya niya in-unfollow sina Frankie at Kiko ay dahil gusto na lamang daw niyang umiwas, ayaw na daw niya ng mga kadramahan sa buhay at pinili daw niya ang peace of mind. Inaakusahan ng mga netizens si Sharon Cuneta ng favoritism dahil tila mas kinakampihan pa daw nito sina Frankie at Kiko Pangilinan kaysa kay K C Concepcion at tila nakikinig daw si Sharon Cuneta sa mga pangsusulsul nina Frankie at Kiko laban kay K C. Lumabas kasi ang bali-balitang hindi daw gusto nina Frankie at Kiko ang bagong karelasyon ngayon ni K C. Kaugnay nito, nagsalita na si Sharon Cuneta tungkol sa issue ng awayan ngayon sa pagitan nila Frankie, Kiko at K C Concepcion. Sa presscon nito ngayong hapon, sinagot ni Sharon Cuneta ang isyong favorite niya si Frankie pero si K C na una niyang naging anak ay hindi. Sinagot din ni Sharon Cuneta ang naging pahayag ni K C na nag-iisa na lamang siya ngayon dahil may kanya-kanya ng pamilya ang kanyang mga magulang at naiwan siyang mag-isa.
Ayon kay Sharon Cuneta, nasaktan daw siya nang sinabi ito ni K C dahil si K C pa nga daw mismo ang nagdesisyon na umalis na sa poder niya para mamuhay ng mag-isa.
And um, you know what? I don't play favorites. Some people seem to think favorite daughter ko, favorite na anak ko si Frankie. Hindi. I love all my children equally. It's just that, doon lang tayo sa totoo. Kung sino syempre yung lagi mong kasama, lagi mong katabi, meron ka lang mas nakakasundo. And among all my children, ang kaugali ko si Frankie. And Miguel is my buddy. Miguel is very, he's such a gentleman. Ang hindi ko nakikita si K C. So, I will just say this, um, when she mentions na she's alone, I feel bad because it was her choice. When she left home at eighteen, kasi she went to school, syempre parang kano yung ano niya eh, yung hindi Filipino yung thinking. Hindi nga bagay yung ano ko dito, dahil mukhang European, <laughs> di ba? Pero since she was eighteen, pinakita pa niya sa amin yung bibili niyang condo, kami ni Kiko. And uh, hindi ko siya mapigilan because I also wanted her to, to fly, to learn how to live on her own. And from the time I raised her, when Gabby and I separated, she was two and a half. Until she was eighteen, ang katulong ko lang magpalaki dyan, mommy ko o daddy ko. Pero never ako humingi kahit piso sa mga magulang ko because I wanted to set an example to K C na ang babae, hindi mo kailangan ng lalaki para mabuhay. You have to work for your own savings and so that meron kang pagkukunan in case di ka makapag-asawa or in case sa kasawiang palad maging fate din niya yung nangyari sa amin ni Gabby. So, medyo being alone was her choice. Our house, our home has always included her.
Sinabi rin ni Sharon Cuneta na ang katotohanan daw ay si Kiko na daw ang nagpalaki kay K C. Simula ng nine years old pa lamang daw ito at naging close daw silang dalawa. Kaugnay nito, nilinaw ni Sharon Cuneta ang issue ng pag-a-unfollow sa isa't isa nila Kiko, Frankie at K C. Nahirapan si Sharon Cuneta na idetalye ang tunay na dahilan ng issue ng awayan ngayon sa pagitan nila Frankie, Kiko at K C. Ngunit tila ang nais gustong sabihin ni Sharon Cuneta kung bakit may hidwaan ngayon sina Kiko at K C ay dahil tila hindi daw nakikinig si K C sa mga payo sa kanya ng kanyang stepfather na si Kiko. Ayon pa kay Sharon,
Um, Kiko raised her since she was nine years old. And they've been very close. Shock absorber niya yan, takbuhan niya yan, yan ang kanyang sounding board. Kahit minsan may tampuhan kami, si Kiko ang kausap niya. Yung pag-unfollow, alam ko you're all curious about that. Ito na lang sasabihin ko. Siguro nagkaroon lang ng konting, let's just say iba ang, okay, first of all, among my children, K C is the one that is the most, let's just say she's the opposite of me. Ang lakas ng dugo ng papa niya. Kaya sila magkasundo, they're the same. Um, for better or worse, they're the same. And sometimes, pag pinapaalalahanan ang isang tao ng amain, anak, uh, kapatid, mommy, um, merong mga tao na ayaw nilang, I have to be careful. Ganun lang, pagtatampuhan. So, ganun lang yun. And it hurt me, syempre, nung may unfollow, unfollow. Pero, pamilya kami. This is a family matter.
Dagdag pa rito ni Sharon Cuneta, sana daw ay huwag kalimutan ni K C ang mga sakripisyong pinagdaanan niya nang mag-isa niyang itaguyod, buhayin at palakihin si K C nung naghiwalay sila ni Gabby Concepcion dahil hindi daw naging madali ang lahat ng iyon.
But I hope that no one forgets, least of all K C, all the sacrifices I made when I was raising her. Because it wasn't easy. I had her at nineteen and I was practically still finding my way in the world as a new adult. And I had to raise her, and I made my work my therapy. That's why I became a workaholic. So I have to trust in the way that I raised my daughter. That's all.
Nagbigay din ng mensahe si Sharon Cuneta sa mga bashers at trolls na hinuhusgahan daw ngayon ng kanyang asawang si Kiko at ang kanyang pamilya. Pahayag ni Sharon sa mga bashers at trolls, wag daw kayo magdunong-dunungan sa problema nilang magpamilya dahil mga disenteng tao daw sila. Ayon ta kay Sharon,
Yung mga nagbabash sa amin na yung bang mga, siguro mga gusto maging nanay ni K C. <laughs> O yung mga troll lang na walang magawa o fans ng iba o fans niya na hindi nakakaintindi. Huwag kayong magdunong-dunungan kasi hindi kami yung pamilya. Ang showbiz, trabaho namin. Hindi kami showbiz na pamilya. Pag uwi, we're very decent and private. And some things have to stay within the family. So, You cannot expect me na siraan ko ang anak ko.
Yes.
I will never do that. And ano man, lahat ng tao nagkakamali. Um, as long as an apology is sincere and you take accountability for it, whatever it is, this is for all my children. I will always forgive and I will always embrace you with open arms.